Ka-farmer, once again, welcome back dito sa D D T Nature Farm. Sa video na to ay tatalakay natin paano nga ba magmarkot ng kalamansi, paano ito i- i-harvest at paano naman ito dadalhin doon sa area na pagtataniman. Kung maalala ninyo nakaraan ay nakabili ako ng lupa at ito na nga ka-farmer ay tinaniman ko na ng mga markot na kalamansi sapagkat ito yung purpose natin sa area na to na mapuno natin ng markot na kalamansi. Kaya kung bago ka sa aking channel at gusto mo ng ganitong mga video, huwag mong kalimutang mag-subscribe, mag-like kung gusto mo ng video na to at i-share mo rin sa iba nating mga ka-farmer para sila rin ay matuto paano magtanim ng markot na kalamansi. Kaya kung ready ka na, simulan na natin. Ang unang bahagi ay kung paano ang pagmamarkot ng kalamansi. Dito ay simple lang, pipili ka ng matandang parte ng kalamansi at ito ay babalatan mo, babalutin mo ng lupa at babalutin mo ng plastic. Subalit, hindi lahat ng mga markot na kalamansi ay nagtatagumpay. Ito ka-farmer, mayroon akong isang tip na napaka-importante na ituturo sa inyo na kapag ginawa nyo to, kapag hindi nyo to naiwasan, isang malaking chance rin na nagsisira yung mga markot nyo na kalamansi sa pamamagitan lang ng pagtali. Dito kasi sa markot na kalamansi, kailangan nating talian itong sa ibaba, itong sa ibaba at itong sa itaas. Ngayon, kapag nagtali tayo dito sa itaas, katulad nito, ay masyadong mahigpit at syempre nakadikit siya sa balat ng kalamansi. Nangyayari, ayan o, nagdadagta yung kalamansi. Bakit kaya nagdadagta? Kasi sa sobrang higpit, yung, yung balat ng kalamansi sa, sa loob na tinatalian nito, sa katagalan ay nahihigpit at nagdadagta, napuputol yung kanyang ano. Isipin natin na yung ugat dito sa ilalim at yung tali dito, may tsansa pa rin na parang pinutol pa rin natin yung, yung balat ng kalamansi dito. Isang importanteng tip na kapag nagtali tayo dito, it's either huwag nating higpitan masyado or pag nagtali tayo, isama natin konti dito na mayroong lupa. Upang dalawang choice na pwede nating piliin. Una, huwag nating masyadong higpitan dyan or gumamit tayo ng mga panali na hindi masyadong ano, matigas. Or di kaya naman, magtali tayo ng dito banda na may isasama tayong lupa upang yung lupa yung didikit sa balat bago pa yung tali. Matapos ang one month ay pwede nang i-harvest ng ating mga markot na kalamansi. Tingnan mabuti kung ito ay may runang sapat na ugat at ingatan ang pagbibiyahe. Ang sa akin ay gumagamit ako ng sako sa pagtatravel. Ka-farmer, nandito na tayo sa lupa na nabili natin nakaraang mga buwan pa. Nabili natin to ng nasa one hundred fifty thousand.
Dala-dala natin yung kalamansi natin at meron din tayong ulam. Si Uncle doon at saka yung pinsan natin nandun na, nauna nang mag naglinis para dito sa tataniman natin ng markot na kalamansi. Simula sa area na to, paakyat doon sa taas, ay medyo mahaba-haba pang lakarin natin. Yan. Kaya ito yung area na to paikot ay pwede pang may develop at mataniman ng iba-ibang mga pananim. Pero na lang doon sa kagubatan na yan, hayaan na lang natin kasi yan yung source ng tubig natin. Lakarin natin mula dito papunta doon. Tara! Ito na guys, bakbakan na to, tanghalian na natin. Ang ulam namin ay mix-mix. Dahil sa gilid lang kami ng ilog ay maraming mga isda na pwedeng hulihin, plus walang mga bahay sa itaas kaya safety safety itong kainin. Kapag lilipat na tayo ng mga kalamansi, ang una nating dapat gawin ay linisin muna natin ang mga area. Papatayin muna natin ang mga damo at lilinisan mabuti. Then huhukayan natin ang mga lupa at doon magtatanim tayo ng mga markot na kalamansi. Ang target natin na taniman nitong kalamansi ay mula sa area na to, pababa doon. Sa may nyog kayo nakikita yan. So, ito, nakapagtanim tayo dito ng kalamansi. Ang sukat pala ng ating kalamansi ay three by three meters ang ginamit natin dito. Bali dito, papunta doon ay three meters. At dito, papunta doon ay three meters din. Nakapagtanim tayo ngayon ng nasa thirty piraso na kalamansi. Uh, target natin na by, by next month, yung two hundred na minarkot natin ay may tanim natin ulit dito banda. Ito naman yung area na to, pinamputo lang natin yung mga yung mga kahoy na matataas, yung mga tubo ng mga kahoy. Pero yung purpose natin dito, pinaiwan natin yung madamo na yan. Sprayan na lang natin yan ng herbicide papunta doon. Pag na medyo natuyo na, yan, saka natin tataniman dito ng kalamansi. Sakto, yung minarkot natin na two hundred ay pwede nang itanim dito. Kung paano magtanim, simple lang yan ka-farmer. Dito ay hukay lang kayo, tapos itatanim ninyo ito. Kung napapansin ninyo, hindi na ako gumagamit ng stick kasi sa pagputol ko pa lang ng markot na kalamansi, uh, sa dulo niya ay pinasasamahan ko ng mga ganun, mga two to three inches na haba ng dulo ng kalamansi, at yun ang itutusok ko dyan. Bago, bago ko tatabunan ng lupa, itutusok ko muna yon, tabunan ng lupa. Kaya pansin nyo, kahit uh, malakas yung hangin, okay lang siya, stable siya kasi meron siyang nakaangkla sa ilalim. Yan.
I hope na na-inspire ko kayo na magtanim din, magkaroon din ng sarili ninyong kalamansi. Uh, ang kalamansi kasi, markot na kalamansi ay napakadaling itanim at napakabilis lang magparami. Once na nakatanim na kayo nito, hintay na lang kayo ng two years, malaki na, pwede nyo nang bawas-bawasan. Or pwede naman kayong bumili. Actually dito ang binta ko ay nasa fifty pesos per piraso kapag marami. Yan. So ito na ang area na sinasabi ko sa inyo na dito naman tayo magtatanim ng kalamansi. Yan. Sa mataas-taas na area na yan, may usok-usok na yan. Diyan siguro tayo magpagawa ng kamalig natin. Para every time na papasyal tayo dito o kaya nagtatrabaho tayo dito, kapag umulan meron tayong masisilungan. Diba? Hanggang sa muli mga ka-farmers, sa susunod na katapusan ng buwan na to, i-update ko na naman kayo kung ano mga ginagawa ko dito sa farm. I hope na magtagumpay tayo dito sa ating bagong project na calamansi farm. Tinitingnan ko parang okay naman yung lupa dito.
Kaso nga lang ka-farmer, nitong hapon na ay naubusan kami ng kape. Kaya ang ginawa namin, nagsangag na lang kami ng bigas. At masarap naman pala itong bigas. Kailangan lang ay dahan-dahan lang pagsangag mo hanggang sa masunog ito. Then pag masunog ito, pwede mo nang buhusan ng tubig at pakuluan ng pakuluan. Yun, ang kape ay pwede mo nang higupin. Lalagyan mo lang ng konting asukal, okay na. Masarap na masarap na. Ginagawa nyo rin ba yan kapag naubusan kayo ng kape? Yung iba naman ginagawa nila ay mais.
Kaya kung bago ka sa aking channel at gusto mo ng ganitong klase ng mga video sa farming, katulad ng pagtatanim ng kalamansi, ay i-click mo yung like button bilang suporta sa ating channel. At kung gusto mo ng ganitong mga video, mag-subscribe ka na rin sa D D T Nature Farm channel upang mapanood mo pa yung susunod nating mga update. Maraming salamat. Panoorin mo pa yung ibang video. Hanggang sa muli, kita tayo sa susunod na video. Paalam!